Rheina, e-congratulate mo na ang iyong sarili dahil magaling ka na. Isang mapagpalang araw po ang bawat isa sa atin, naway nasa mabuti po tayong kalagayan saan mang sulok ng mundo tayo naroroon at ligtas tayo sa anumang kapahamakan. Bago po natin simulan ang ating reaction, wag po nating kalimutang e-subscribe ang YouTube channel nila Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Ate Edna Vlogs, at syempre support din natin si Rhoda Mix Vlog. Huwag po tayong mag-skip ng ads kapag tayo ay nanonood sa kanilang mga video. Dahil malaking tulong po yun para mas marami pa silang matutulungan na may hirap. Si Ate Rhoda ay nagpasalamat or nagtreat siya ng pa-dinner kasama sila Isla Bonita, JP Alibio at Kuya Nelson. Syempre hindi maiiwan si Rheina na anak-anakan ni Ate Rhoda dahil gusto niyang i-congrats si Rheina dahil magaling na daw. Higit sa lahat ang anak ni Ate Rhoda ay kasali sa Dean's list kaya naging double celebration. Ate Rhoda, congrats sa anak mo. Panoorin po natin sila.
Good morning po mga kalingap, kakain na naman tayo at syempre kasama natin si Rheina. Ayan, ito po kasi si Rheina ay mahilig sa kain. And kagaya ko rin mahilig sa kain. Oh, for the go. Ayan, so ayan, dito naman po tayo. Masarap yung sabaw dito kaya napili namin na dito kumain. Syempre, pag sabaw ang pinag-usapan, masarap humigop-higop ng sabaw. Kasama po natin yung ibang mga kalingap partners. Ayan, sinasabi ko kay Rheina, i-congratulate niya yung sarili niya. Kasi magaling na siya. And, ayun, natutuwa lang po talaga ako. And very thankful ako kay God. Yun, kasama po natin si Isla Bonita. Yung kanyang asawa, si JP Alivio at si Kuya Nelson. Yan, so kain po muna kami and then mamaya, ano tayo, picture taking kasama sila. And congratulations sa aking anak. Kasama siya sa Dean's listing. Sabi ko sa kanya, magsi-celebrate na ako na ako lang. Pero nakita ko sila kaya sinama ko na sila. O, di ba? For the go. Kainan yun eh.
Ito po yung aking ano, favorite dito. Gusto gusto ko dito yung ano eh, yung bulalo. Masarap din po yung ano nila dito. Tinolang manok, yung native na manok. Pa-thank you natin to. Ayan, sila yung nakita natin na makakasama. Kaya sila yung kasama natin ngayon. Ayun, ayun, congratulations sa aking anak. Nakasama sa Dean's List. Nakachamba lang daw siya. Sabi ng anak ko. Nakachamba kaya nakasama sa Dean's List. Pero very thankful po tayo kay Lord kasi binayayaan tayo ng isang anak na nagsusumikap para sa kanyang pag-aaral at pinagbubuti yung kanyang pag-aaral. And ayun, ano tayo ngayon? Bawas allowance kasi Kasama sa Dean's list. Na kailangan lang i-maintain yung grades. Kaya naman po niya yan. Kasi masipag naman sa pag-aaral yung aking anak. Thank you so much po. Ayan, pauwi na po kami.
So ayun na nga po, kumain sila sa isang paborito nilang kainan. Dahil paborito nila ang bulalo at tinulang manok, yung native na manok masarap ang sabaw. Gustong gusto ni Rheina humigop ng sabaw at mahilig sa kain dahil kasali sa Dean's list ang anak ni Ate Rhoda, binawasan daw niya ang allowance nito. Congrats Ate Rhoda, nakaka-proud ang anak mo, hindi ka nagkulang sa pagtuturo dahil mahusay at nagsusumikap ang anak mo. Salamat din sa pag-aalaga at pagtuturo kay Rheina. Salamat din kay Kalingap Rab, kay Kuya Val, kay Ate Edna sa walang sawang pagtulong. Salamat din sa mga sponsors, viewers at supporters. More blessings po sa ating lahat.